Sa isang malayong lupain, may isang prinsipe na nasa hustong gulang na para mag-asawa, ngunit wala pa siyang napupusuan na prinsesa. Nawawala na siya ng pag-asa na mahahanap pa ang tamang prinsesa. Malungkot, walang pag-asa at malalim sa kanyang pag-iisip, ipinagpatuloy lang ng prinsipe ang kanyang buhay. Isang gabi, habang nakaupo ang prinsipe at nag-iisip, nagsimulang bumagyo. Sa gitna ng lahat ng ingay sa kastilyo, may narinig ang kasambahay na kumakatok. Binuksan niya ang pinto at naroon ang isang dalaga na nanginginig at basang-basa sa ulan. Sa ganitong oras at sama ng panahon, iha, bakit ka nasa labas? Ako po'y prinsesa mula sa malayong lupain. Ang aming kastilyo ay sinalakay ng kaaway. Upang maprotektahan ako ay pinatakas ako ng mga magulang ko kasama ang dalawang kawal. Ngunit sa lakas ng unos ay napawalay ako at heto ko, natagpuan ko ang kastilyo niyo. Salamat po pinatuloy niyo ko. Mahirap man paniwalaan, ngunit mas mahirap na paalisin siya ng reyna sa kastilyo. Kung tunay siyang prinsesa, malalaman natin yan. Magdamag na nag-usap ang prinsipe at prinsesa. Kahit nagigiliw na ang prinsipe sa babaeng ito, sinisikap pa rin niyang kilalanin ito ng lubusan. Pinahanda ng reyna ang silid para sa panauhin. Naglagay siya ng gisantes sa kama at tinakpan ito ng pitong kutsyon. Kakaiba man ang inihandang tulugan para sa kanya. Kinaumagahan, hinintay ng reyna na magising ang dalaga. At nang magising na nga, tinanong siya ng reyna. Nakatulog ka ba ng maayos kagabi? Maswerte po ako, binigyan niyo ko ng matutuluyan. Ngunit nahirapan po akong matulog. Oh, talaga? Bakit, iha? Pwede ko bang malaman? Ang sakit po ng katawan ko, ng likod ko. Parang buong gabi akong nakahiga sa matigas na bagay. Ito ang eksaktong sagot na hinahanap ng reyna. Alam niyang mga prinsesa lang ang makakaramdam ng ganoon. Gayong pitong kutsyon na ang pinatong sa iisang gisantes.
Maaari mo ba akong pakasalan, prinsesa?
At nang makuha niya ang matamis na sagot, agad silang nagpakasal at namuhay ng maligaya magpakailanman.